Magandang morning! Ah, good morning sa lahat ng mga follower natin. Pa-share muna ng ah, video natin. At saka pa, ah, pa-comment, pa-heart, pa-react. Oo. At ah, magandang morning nga pala doon sa mga nanonood sa atin ngayon. Ah, yung mga nandyan sa ah, abroad, nasa U S of A, nasa Dubai, nasa saan pa ba? Abu Dhabi, nasa Hong Kong, at saka ah, yung dito sa mga kalapit ah, bayan natin tulad ng ah, Borongan, Dolores, at saka sa ah, Jipapad, Taft, Can-avid, Arteche, San Policarpo. Magandang morning sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa, alam niyo na, <laughs> dito sa Pantalan at ang ganda ng panahon ngayon. Mm-hmm. Ah, sa inyo ba, ganito rin bang panahon? Pa-comment nga. At saka, salamat nga pala doon sa mga hindi nag-i-skip. Oo, alam niyo na. Yung mga hindi nag-i-skip. At nandito naman yung uh, kapihan dito sa Pantalan at marami na namang nagkakape. Ayan, tingnan muna natin dito ano bang mga kanina makikita natin. Ah, ito mayroong ah, ah, salukara. At ayan naman yung ah, puto. Oy, salukara rin yung nandito na malalapad at saka yung ah, ah, bibingka. Uy, buti pa si ate may ano yan, iraid. Oo, may iraid, oh.
Iraid, asawa.
Oh, iraid hitay asawa, oo. Ayun, dito naman sa kabila, nandito naman ang waffle ni Pagay. Marami nang nakapila. Oo. At saka mayroong ah, pancake. Sarap ng pancake, no? Pan pancake, oh, lagyan ng ah, ano yan? Lagyan ng ah, cheese. O, oh, cheese, cheese ba or butter? Oh.
At ito po yung itsura ngayon dito. Ah, marami nang dadatingan ng mga ah, galing ah, Panalugon or galing sa upstream barangay ng ah, Bayan ng Oras. At nandito na naman tayo sa hmm, ayan yung Choco Moron. Mayroong salokara, mayroong ah, puto, bibingka, puto kutsinta, at saka uy, mayroong nandito nakatago. Buksan nga natin. Ayan yung ah, anong pangalan niyan?
Minoron.
Minoron, oo.
Minoron ng Palawan.
At nandito naman yung uh, alisuso o sarungsong ng ah, Borongan. Sarungsong tawag niyan, pero dito sa amin, alisuso. At ito may dumarating na ng mga buti galing uh, Agsam. Ayan yung tantan ah, mula sa Agsam. At may karga pang ah, motor. At nandito naman yung Muse ng Pantalan or ng ah, ah, Oras sa Boat Terminal. Ayan oh. Ganda niyan oh. Oh, blondie pa oh. Pero pag ah, humarang-harang ka dito, masasapak ka niya, no? <laughs> Ah, dito sa kainan naman ni Tapura, wala pa, konti pa nga tao. Mm. Tsaka ngayon maraming dumarating ng mga bangka galing ano, galing ah, isla or galing uh, Tubabao Island. Ayun, sunod-sunod nagdadatingan yung mga bangka mula doon sa Tabab- Tubabao. At silipin nga natin doon sa palengke kung anong mga mabibili mga paninda. At nandito tayo sa pilahan na footbridge. Ayan, may dumarating pang buti oh. Ayan, galing Kadian yon. Ang daming pasahero ng ah, ah, buti. At ah, dito pag lumingon tayo, nandiyan naman yung Oras Bridge, ang ah, pinakamahaba dito sa isla ng Samar. At nandito naman tayo sa gulayan. Nako, ang daming ah, gulay na naman dito. May kangkong, may ah, patula, ah, may ah, talong, ah, sitaw, tsaka ayan yung para sa mga bitter. Oo. At ngayon marami tayong nakikita mga pusit dito. Oo.
Magkano ang kilo ng pusit?
Ay, sir. Wala.
Oh.
one fifty.
Ah, one fifty daw ang kilo ng pusit. At saka dito sa kabila, ayan naman oh, may hangover pa yan ha. Oh.
Nasa tusukan yan kagabi.
Ah, dahil nasa tusukan sila kagabi, nagiinuman. Ayan, ang dami oh. Ah, at kung malalaking isdang hanap mo, punta ka lang dito. Mayroon ding uh, bangus. Ano pa ba yung mga ibang nandito? Silip nga tayo. Ayan yung mga ipapaksiw, mayroon dito. At mayroong ganga. Parang sarap nito eh. Pero ito may sugat tayo sa binti eh. Bawal sa atin yung mga ganyan. At may mga alimango pa. Magkano kilo ng alimango? Ayan, four hundred ang kilo ng alimango. Punta na kayo dito sa uh, palengke ng uh, Oras. At mayroon ding uh, lato. Ayan ang lato oh. At ito, balik na naman tayo dito sa pantalan. Ayan, sobrang dami na namang tao ngayon dito. Pero iilan pa lang yung mga uh, buti na nandito, yung mga bangka. Ayan, dumarami nang dumarami yung mga tao. Ayan ang galing Kagpili, uh, kung saan saan galing. At ayan, umuusok-usok na yung uh, waffle ni Pagay. At marami nga palang salamat doon sa mga nakasubaybay sa atin, yung mga nag-share ng video. Lalo na doon sa mga hindi nag-skip. At uh, shout out sa mga masugid nating taga-subaybay. At magandang uh, morning mula dito sa Oras Eastern Samar.